Ito po sa unang Timoteo sais labing-sais po. Unang Timoteo sais labing-sais. Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sino mang tao o makikita man, sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan siya nawa. Maliwanag yung sinasabi sa unang Timoteo sais labing-sais na walang nakakitang tao sa Diyos. Okay. Ha?
And we, mm,
Tandaan ha, tandaan ha. Sinabi ha, na di nakita ng sinumang tao.
correct.
Okay. Tanungin, tanungin ko kayo ulit na dalawa. Meron bang contradiction sa Biblia? Wala.
Wala, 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 wala.
Ano ang may contradiction?
Yung pag-iisip lang nila, yung pagkaintindi lang nila.
Okay. Basahin natin ang Juan one eighteen. Okay, pakita po natin sa screen ha. Hmm. Sabi, Baljay, ka na magbasa.
Kailan may wala pang tao nakakita sa Diyos, ngunit natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama ang nagpakilala sa Ama.
Okay.
At sino ba yun?
Ngayon, ang tanong, sabi, di ba, si Kristo para sa iba ay tao lang.
<laughs> Hmm.
Ngayon, sabi doon sa unang Timoteo sais labing-sais, walang sinumang tao ang nakakita sa Diyos. Ngayon dito sa Juan one eighteen,
Hmm. Klarong-klaro na pinahayag ng Ama yung sarili niya
Ang nakita niya
na, ibig sabihin, naka,
sa anak. Kita.
nakita ng anak.
oh, therefore, tao lang siya o hindi?
Hindi.
Hindi lang da, hindi lang siya tao, Diyos talaga siya.
Pag hindi nila, pag, pag tinutulan nila, ibig sabihin may contradiction itong dalawang <laughs> talatang to.
<laughs>
Sino kaya nagsasabi doon? Ang unang sa unang Timoteo six o sa Juan one eighteen.
Oh.
Ngayon, magpapalusot naman ang mga to. Maling salin na naman yan. Kasi meron kasing dalawang ano eh, uh, translation na uh, sa John one eighteen, meron kasing nakasulat na uh, sa Greek yung uh, Monogenes Theos, sinusuportahan ng Codex uh, Sinaiticus at Codex Vaticanus at sa yung sa Papyrus seventy-five na merong definite article na ho ho monogenes Theos. Pero merong mga text na ho monogenes huios, ibig sabihin na the only begotten son doon sa mga translation ng iba. Yun daw ang tamang sa atin. Mali daw yung ano, yung yung sinasabi na ano na na may God kasi dapat uh, son lang ang nakalagay. Ngayon, tingnan natin. Tingnan natin na. Ito kasi may papakita po tayo yung Papyrus seventy-five sa screen po. Ito po ang ang uh, isa po sa ginagamit sa textual criticism at binavalue ng mga lahat ng mga biblical scholars, mga textual critic. Ito pong uh, manuscript na third century. Uh, ayan po. Binilugan ko po sa taas, sa bandang itaas po, nilagyan ko po ng, binugan ko po ng pula.
At ang mga nakapag-aral po ng Greek, mababasa po ninyo iyan. Makikita po yung nasa unahan, parang maliit na o, yan po ay definite article. Tapos yung masun- ang susunod ay monogenes. Tapos yung dalawang uh, doon sa dulo, yan po ay um, uh, sacred names or uh, tawag dito uh, nomina sacra, yung theos instead na ilagay yung uh, buong uh, word na theos. So secret uh, nomina sacra nilagay yung dalawang ano lang, dalawang let, uh, alphabet, uh, dalawang Greek. Ayan, maliwanag yan na sumusuporta sa mga translation na God the Only Son, hindi sa the Only Begotten Son, no? Ayan, that is third century manuscript. At ang challenge ko sa Iglesia ni Cristo, sa lahat ng Iglesia ni Cristo ministers, magpakita kayo ng manuscript na mas earlier pa kaysa sa Papyrus seventy-five.
Earlier.
Wala sa may papakita eh.
Kasi nandun sa atin lahat eh.
Ayan. Maliban dyan, maliban dyan, meron pa tayong Codex Sinaiticus at Codex Vaticanus, parehong fourth century manuscripts.
<laughs>
At ang med medyo matanda lang ng konti yung Vaticanus. At ang nakalagay ay Monogenes Theos. Wala nga lang article doon kasi na, na, nabasa ko, walang article. Ngayon, uh, pa, ano pa, ay ano natin, uh, Brother Benny, pag uh, exit natin yung screenshot. Ngayon, yung palusot nila, wala daw sa katandaan yan. Pag sabi nila, pag mali daw, eh mali, yun ang palusot ng kadebate ko dati na Iglesia ni Cristo minister dito nung October two thousand, uh, October twenty-eight, two thousand seventeen. Eh. Kasi inanapan ko siya, may mapakita ka bang manuscript na mas matanda pa dyan? Wala siya may pakita. Yung pinakita niya, yung Jerusalem Bible, na isa sa mga versions ng Catholic Church, nasabi ko, balik tayo sa original text kasi mamaya sagutin na din natin yan. Ito ay nag, nag binabalikan natin ang original text kasi ulitin natin, walang one hundred percent na perfect na translation. Kaya babalikan natin ang original text.
Correct.
Ayan. At ulitin ko, ang Catholic Church may mga biblical scholars.
Scholars.
Ang Iglesia ni Cristo, wala.
Wala, wala.
At nakita po ninyo yon sa pagbabasa pala ng Hebro, mali-mali na.
Hmm, correct.
O, anong ginawa nila kay Abraham?
Ginawa nilang Diyos.
<laughs> Ayan, ayan.
Ngayon, ginawa na nilang upuan. <laughs> Ang Diyos. <laughs>
Sa Hebrews one and eight. Ngayon, uh, ulitin natin. Yung sabi nila, wala daw sa katandaan kasi yung, yung third century manuscript na Papyrus seventy-five, yung Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, yun ay nagpapakita ng monogenes theos, hindi homogenes huios.
Hmm.
Sabi nila, wala daw sa katandaan yan. Ngayon, ang tanong, anong manuscripts ang dapat nating paniwalaan? Yung mga early or yung mga later na? Ito ah. Ito po ay aklat na isinulat ng isang biblical scholar na si Larry Hurtado, The Earliest Christian Artifacts po. Ito po sa page fifteen. Sinasabi po niya dito, Ayan, pakibasa Sister Rebecca yung lagyan ko po ng ano, ng tanda. Okay.
For these aims, in general, the earlier manuscript, the better.
Ayan, anong ibig sabihin niya?
Kung mas earlier siya, mas ma, mas um, mas reliable siya
Reliable siya.
Ayan.
sa pagkakatiwalaan.
Alam po, alam po ba natin ang author nito? Ito ha. Alam po ba natin, kilala po ba natin ang author nito? Si Bart Ehrman. Isa po sa mga kilalang uh, kine-question niya yung reliability ng mga manuscripts natin. Ito, si, at si Bart Ehrman hindi naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Ibig sabihin, wala pa to sa kalingkingan ni Bart Ehrman itong mga ministrong ito. Dito sa kanyang aklat na Misquoting Jesus, alam po ba natin yung, yung binanggit ko kanina ng mga manuscripts, katulad ng Codex Vaticanus, Codex uh, Sinaiticus, yung Papyrus seventy-five na nasa Vatican Library. Alam po ba natin na ito'y meron kasi tayong mga text types ng manuscripts eh. Yun ay tinatawag natin na Alexandrian text type.
Mm.
Ha? Itong Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, at ang Papyrus seventy-five. Ito ay matatawag natin na uh, Alexandrian text types kasi merong Byzantine, merong Western text type. Ngayon, dapat tularan ito ng mga Iglesia ni Cristo ministers. Itong si Bart Ehrman, nasa kabila na hindi siya naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Anong sabi niya tungkol sa mga uh, sa John chapter one verse eighteen? Dito po sa page one hundred sixty-one to one hundred sixty-two. Ito, uh, Sister uh, um, Rebecca, pakibasa mula dito at hanggang sa uh, dito po sa ano.
Hanggang
Okay. Pages one hundred sixty-one to one hundred sixty-two ng Misquoting Jesus na isinulat ni Doctor Bart Ehrman na hindi naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Pero anong sabi niya sa kanyang pagiging textual critic? Sabi niya.
The textual problem has to do with the identification of this unique one. Is he to be identified as the unique God in the bosom of the Father, or as the unique Son in the bosom of the Father?
Kaya nga kasi may dalawang ano eh, may dalawang uh, pagkakaibang versions siya sa John one eighteen.
Mm-hmm.
Ngayon, patuloy.
It must be acknowledged that the first reading is the one found in the manuscripts that are the oldest and generally considered to be the best, those of the Alexandrian textual family.
ayun.
Ayan, kita mo ha, kita mo ha.
Natumpak. Tumpak.
Again, yung Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, Papyrus seventy-five, yun ay mga Alexandrian text type.
Earliest mm.
Correct.
At ayon sa kanya,
Ito ang mas reliable kasi considered to be the best.
Ayan, ito, kilalang textual critic to at scholar ha.
The best.
Sila, walang, walang scholar
Hindi pa naniwala.
Wala, wala, wala.
sila na eh. Buti pa to, hindi siya naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo, pero para sa kanya, yung tama, yung who, monogenes theos or monogenes theos. Ayan, paano yan? Kanino tayo maniniwala? Dito sa sinasabi ng scholar o diyan sa mga feeling scholar?
Scholar. <laughs>
Ayan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.